Patuloy po ng ating balitaan, walo KATAO na rescue po sa biglang pagragasa ng Tapwakan River sa Pugo, La Union. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio.
one oh four point seven I F M. Report!
Walong katao ang nasagip matapos muntikang tangayin ng rumaragasang agos ng tubig habang naliligo sa Tapwakan River sa Pugo, La Union noong May six. Kuha sa video ng isang residente ang masayang piknik ng ilang bisita habang naliligo sa tahimik na ilog nang biglang nagkulay tsokolate ang agos ng tubig. Bandang alas dos ng hapon nang nagsimulang rumagasa ang tubig dahilan upang mas stranded ang walong katao sa malaking bato sa gitna ng ilog at gilid ng bundok na naliligo sa oras na iyon. Agad rumisponde ang management team ng Tapwakan River katuwang ang otoridad gamit ang tali at tumawid patungo sa mga stranded na biktima. Patuloy ang paalala ng otoridad na makipag-ugnayan sa kanilang pagbisita upang agad marespondehan sa posibleng aksidente. Kasama mo mula dito sa I F M Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.